Pa-raffle, palaro, kwentuhan at tugtugan. Ganito'y pinagdiwang ni George Mendoza Punasen ang kanyang ika-45 kaarawan noong Sabado, February 22. Sa halip kasi na siya ang makatanggap ng regalo, mas pinili nito na maghatid ng saya sa kanyang mga kababayan sa Mankayan, Benguet. Pagsapit ng tanghali, nagsalo-salo ang lahat sa mga inihandang pagkain, kabilang na ang tradisyonal na watwat ng mga Cordilleran. Katuwang niya rito ang kanyang may bahay at ang kanyang grupo sa Raffy Tulfo in Action Center, Northern Luzon. Bukod dito, limang knapsack sprayer at isang kuliglig rin ang kanilang ipinamigay sa ilang mga magsasaka. Ang mga ito, parte pa rin ng kanyang hangarin na makapaghatid pa ng tulong sa kanyang mga kababayan sa anumang parte ng Benguet. Isang sorpresa rin ang kanyang inihandog sa mga kababayan. Ito ang pagkakataong makita, makausap, makalaro at mapanood na maglaro ang billiards legend na si Efren Bata Reyes. Natupad na raw ang birthday wish ni George na makapagpasaya at makapaglingkod pa sa kanyang mga kababayan, lalo na sa kanyang lugar ng kapanganakan, ang bayan ng Mankayan. Randy Guzman, RNG News.